Good day mga katropa, uh, may share tayo ngayong araw. So itong brand na to mga tropa, ah, Mitsubishi brand na split type. So sa mga hindi pa nakakaalam nito, ah, may mga model silang nilalabas na may secret switch, no? Itong switch na to, makikita nyo to mga tropa dito sa may bandang ano niya, air swing. So mamaya ituturo ko dyan kung saan banda yon. Kasi may mga ganitong model or may mga brand na ganito, ah, pagkalinis ng mga ibang technician. So sa mga hindi pa nakakabisado na, sa, sa mga hindi pa nakakabisado to. So share lang natin to mga tropa. Ah, may switch to, ah, dun sa may bandang ano niya sa air swing. So pag natanggal kasi yon or hindi natin naibalik na maayos, nagkakaroon ng error. Ang sabi ng mga ibang technician, ah, nilinis lang daw nila, pero pagbalik nila is hindi na nag-i-start yung, ah, indoor. Nagbi-blink-blink na lang siya. So ito mga tropa, ituturo ko sa inyo to, ah, para at least ma-aware din yung mga hahawak ng ibang technician na ganitong model or ganitong brand. Yan. So itong switch kasi na ito mga tropa, no, ah, ingatan natin. Pag binaklas natin mga tropa, ah, siguraduhin natin mabalik natin na maayos. Yan, itong green na yan sa air swing, ah, parang nakatusok siya palabas, no. Ah, pag tinanggal mo yan, yan, pag tinanggal natin yan mga tropa, kasi nakaklip lang din siya. So makikita nyo, nag-blink-blink na siya. So hindi nagagana yung indoor niyan. Automatic yan, mag-out na yan. Mag-off siya. Ah, hindi under yung blower, no? Pati yung outdoor. So binalik natin, ah, papatayin natin, tapos bubuksan uli natin yan. Ah, pansin nyo, yan oh. Buksan uli natin. Yun. So yun na mga tropa, binalik natin yung kanyang ano, sa air swing, yung clip niyan. Ah, bumalik din yung unit sa pag-andar. So itong ano na yan, yung tinuturo ko na yan. Yan, ah, may switch kasi doon sa may loob na yan. May ano, may switch dyan na kailangan nakadiin siya. So pag hindi nag-contact yon mga tropa, ah, magkakaroon siya ng error. Yan. So banda yan dyan, makikita niya pag binaklas nyo. So papakita natin na malapitan. Yan, yan, yan. Ayan oh. Makikita niyo yan. Kasi pag tinulak ng swing yan, ah, magpupush yung ano, switch. So magkakaroon ng contact yan. So yun mga tropa, ah, pwede nyo namang erekta yung switch na yon kung sakali na hindi na maibalik na maayos. So ito lang, ah, share lang natin sa mga tropa natin. So yun lang. Thank you and God bless.